Barangay Pinagbuhatan. <laughs> Congrats ha. <laughs> Yon. Alright. Ayos ba?
Ayos.
<laughs>
Maraming salamat pala sa Team Graffiti. Di ko inakalang ano eh, manalo ako sa raffle. Malaking tulong to, sir. Unexpected eh.
Siyempre, manalo ko motor eh, no?
Oo. Test drive. Maraming salamat, Team Graffiti. Ah, malaking tulong to para sa akin kasi ano, pang-service sa trabaho.
Guys, ito na yung motor na napanalunan sa Team Graffiti. Uy! Isang Honda Beat!
May decals din.
May decals na. Ayan talaga, alam mo yung mga boss natin. Sila Boss M, Boss G, Boss Eric, Boss Jake, mga ano yan eh. Talagang mga generous yung mga yan eh. Gagamitin mo na lang. Shoutout kila Sir. Sir, salamat sa pag ano ha. Gagawin natin dito.
Yan.
Hindi, mamaya, mamaya kukwento natin. Grabe, no? Ang swerte nung nanalo. Sige. Mm, ah, sige. Baba lang gulong. Yan. Ah, preno, preno, preno. Iyon! Sss, grabe, swerte nung mananalo nito, guys. Pakita ko sa inyo, ha. Grabe naman. Biruin mo na panalunan lang to, sir, no? Oh, version three? Grabe. Ang generous ng Team Graffiti. Kaya, start natin. Baka hindi gumagana to. Yon.
Yun. Bang!
Yeesh! Sarap. Grabe, oh. Warren, bigyan mo na isang matinding biro. So, ito na yung motor na ibaba na dito sa atin. At uh, congratulations na agad kung sino ka man. At uh, ang magandang twist nito, hindi niya alam na tayo yung magdi-deliver sa kanya. So, isusurprise natin siya. Gagamitin natin yung sasakyan natin. Tayo yung magdi-deliver. Pero, hindi niya alam kasama ako sa pagdi-deliver. Tingnan natin yung magiging reaction. Uh, congratulations, brother. And mabuhay ang Team Graffiti. Guys, ayan, isasampa na namin sa van natin. Uh, tara, surprise na natin yung nanalo. Biyahe na tayo papuntang Pasig. Let's go. Oh, <laughs> okay.
Yun.
Basic! Tatawagan na ni Warren. Nagpapanggap na Lalamove.
Hello sir, Lalamove po.
Awa.
Sir, Sir Justin to tama? Sir, kasya ba yung van dyan sa lugar nyo? Dyan.
Oo, kasya rito. Kasya yung van dito.
Okay, sige. Sige po. Sir, papunta na ako ha. Pa-wait na lang po.
Sige po.
Sige po, salamat.
Yes, let's go.
Good.
Yon guys, ah uh, malapit na kami. ten minutes na lang. Ito yung ito yung Google Map namin. So, wala kaming plano ni Warren. Basta i-deliver lang namin to. Hindi rin namin alam kung kilala kami ng winner. Eh, surprise na lang. O, di ba? Kung makilala tayo, edi goods. Kung hindi, edi goods din. Importante, ma makuha natin yung mensahe niya.
Ayan, reaction niya dahil siya yung nanalo, di ba?
Pasig na, Pasig na.
Pasig na kami eh, you know? Eh, Pasig na. Barangay Pinagbuhatan. Yan, taga, taga, taga dyan siya eh. Di ba?
Malapit na nga.
Lapit na, lapit na. Let's go. Tawag, tawag mo na, malapit na tayo.
Hello?
Sir, malapit na ako. Nandito na ako sa may Total. Saan po kayo banda?
Saan, saan na kayo banda?
Ah, kakapasok ko pa lang sir nung may arko ng pinagbuhatan.
Ah.
Tapos, saan po kayo banda dito, sir?
Dito sa ano, Santos. Malapit sa ano, sa Elvira Soft Drink.
Okay po. Sir, pahintay na lang po ah. Malapit na po ako.
Okay.
four minutes po, four minutes po. Okay, sir, salamat.
Tara, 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 tara. Sino nanalo? <laughs> Congrats ha!
Laki mo pala.
<laughs> Tara, tara.
Tagumpay.
Baba mo lang, Wars. Baba mo lang. Angat lang. Sige, diretso, diretso. Diretso. Sige. Yun! Alright. Congrats, sir, ha. Sino nanalo?
Ako, ako.
Congrats, sir, ha. Eh.
Kaya natin.
<laughs> Uh, start mo lang. Start, start. Ganda, oh. Congrats. <laughs> Oy, boss! <laughs> Ayos ba?
Ayos, boss.
<laughs> Ayan na, oh.
Ayos na ayos, boss.
Na, ano. Congrats, ha?
Salamat. Maraming salamat pala sa ano, Team Graffiti. Di ko inakalang ano eh, manalo ako sa raffle. God bless. Happy New Year. Oh, sir, malaking tulong to, sir.
Tol, salamat, ha.
Ah, salamat.
Congratulations ulit, ha.
Salamat. Happy New Year.
Mag-iingat ka sa mga ride mo. Happy New Year.
Oo, sir. Ah, ano eh. Unexpected eh.
<laughs> Siyempre, manalo ko motor, eh, no?
Oo. Unexpected blessing.
Dati helmet lang, eh. Oh, motor na.
Oo eh.
Gusto mo try, sir?
Yan natin.
Yan. Ikot lang, sir. Sige.
Yun, oh.
Testing.
Test try.
Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Tama nga sila na ang blessing ay dumarating sa pinakamahirap na parte ng buhay mo. Kaya congratulations, brother. Deserve mo yan. Ingat and ride safe. Yon, thank you. Idol, okay na yan.
Okay na, may checkpoint ka sa kanto eh.
<laughs> Dikit ako na rin pala to ng sticker ko.
Oo, sige boss.
Ha?
Ganda.
Okay. Ayun.
Yun oh. Decals.
Ace. Oh, bossing, oh, to mga idol, oh.
Yun, sa akin din, sa akin din.
Sticker, sticker, sticker.
Ako.
Oh, boss, ikaw na bahala dyan, ah.
Okay.
Ayan.
Thank you.
Ayan, sige po, sige po.
Team Katagumpay.
Thank you po.
Okay na.
Ayan.
Maraming salamat, Team Graffiti. Ah, malaking tulong to para sa akin kasi ano, pang-service sa trabaho. Salamat. Yay.
<laughs>